Dali na. Ma-Jollibee tayo.
Tara, nakapalista na kami kuya sa ano, doon sa doktor. Dahil marami nagpapacheck up kaya ano sabi ko babalikan ko at mahirap ito magpaligo ay.
Makain tayong fried chicken saka spaghetti.
Saan napapaliguan? Diyan na lang?
Dali na, makain tayong fried chicken saka spaghetti.
Malabas na lang ako, oh.
Halika na. Charmaine. Halika na. Maligo muna tayo.
Ay, mo ni ano, ano, ano.
Halika na.
Munang baro mo
Halika na, maligo tayo.
Halika na.
Halika na.
Halika na, dali.
Kuya, may ano ito, may bra ito.
Ano po, ano,
Halika na, maligo tayo. Oo, halika na.
Wala.
Maligo tayo. Ay, sa lolo mo kung si lolo. Halika na, maligo tayo. Yan, dali.
Aw.
Akin na, dali.
Si ate yan, mga ate yan, mga ate.
Sige na, dali na. Maghihintay si Jollibee.
Ligo ka na at naghihintay na yung doktor sa'yo.
Si Jollibee.
Naghihintay na si Jollibee. Halika na.
Naghihintay na si Jollibee.
Tara na. Dali na. Diyan na tayo maligo. Halika na.
Hmm.
Dali na. Dali lang tayo. O, dali na.
Sige na, saraduan nyo na yung, ano, yung pinto.
Tara niyo yung gate, dali.
Dito na paliguan sa ano, dito sa loob ng bahay. Sige. Yan isang pagpangarap po mga kalingap, mga kabente. Nandito po ngayon sa lugar po ni Charmaine. Yan. Ngayon pong araw ay papatsikapan po natin si Charmaine. Para pagdala po natin sa Naga ay medyo okay na.
Alam mo may tao na.
Charmaine!
Oh.
Hindi na po na.
Charmaine!
Di ka pa naligo?
Hindi ka pa naligo.
Di.
Magligo ka. Galing kami dito kanina, akala namin napaliguan ka na. Nandito si ate, ano?
Ano po, wala po.
Nasaan?
Wala ko daw po, Auntie Mandi, ano?
Nag-ano pa ng tubig?
Iyo. Iyo po.
Kuya.
Ay, ano mo nini ko?
Charmaine, papaliguan ka ni ate.
Ma,
Ha?
ayaw po sa akin.
Aki man may aki ate nga Tara na, mapaligo na.
Ay, ito na magpapaligo. Si ate. Dito magpapaligo ka na, maalis tayo.
Tara na, maalis tayo.
Tara, sige na, magpaligo kayong dalawa. Sabunin mo, Rubelyn, si ano, tas gustusan mo ng ano, tara. Saan yun na, ano?
Maalis tayo. Ma-Jollibee tayo, ma-Jollibee.
Tara.
Maligo. Maalis tayo.
Maalis tayo, tara.
Maputi.
O, Reggie.
Maputi daw.
Yung maputi ang mapaligo sa'yo? Yung maputi.
Apod.
Apod doon ko.
Iyo.
Yung maputi ang mapaligo sa'yo.
Puti.
Ah, sige, apod ko si Reggie.
Tumanin.
Si Reggie yata yung maputi. Ay, maputi, medyo maputi si Reggie. Ay, saglit lang, Rubelyn. Alin dyan? Wala man. Reggie, ikaw daw magpaligo. Namimili ng mapaligo sa kanya. Apo yung maputi daw.
Sa akin ka mapaligo?
Oo.
Ligo tayo?
Tara. Dali.
Ano? Ha? Ate! Ay siya.
Ate!
Dali na. Ma-Jollibee tayo.
Tara, nakapalista na kami kuya sa ano, doon sa doktor. Dahil marami nagpapacheck up kaya ano sabi ko babalikan ko at mahirap ito magpaligo ay.
Makain tayong fried chicken saka spaghetti.
Saan na papaliguan? Diyan na lang?
Dali na, makain tayong fried chicken saka spaghetti.
Malabas na lang ako, oh.
Halika na. Charmaine.
Mag-ano ka na.
Oo, halika na. Maligo muna tayo.
Ayaw mo ano, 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 ano.
Halika na.
Unang baro mo,
Halika na, maligo tayo.
Halika na.
Halika na.
Halika na, balik na.
Kuya, may ano ito, may bra ito.
Ano mo, ano,
Halika na, maligo tayo. Oo, halika na.
Wala po.
Maligo tayo. Ay, sa lolo mo kay si Lolo. Halika na, maligo tayo.
Paligo na kayo ni Ate Rubelyn tas ni Reggie.
Halika na.
Tara, palis tayo. Saan si Lolo?
Mag-Jollibee tayo.
Nandiyan na?
Diyan na.
Lolo.
Halika na.
Ano ba?
Ha?
Ano?
Lusin?
Kamin.
Ay, biya mo siya magluwas. Pa, ano po?
Lolo.
Ang sandali. O sige, nabibigyan ng pera dami.
Oo, bibigyan pera, dali.
Oo, bigyan ng maraming pera.
Jollibee, Jollibee.
Oo, bibigyan pera, dali na.
Ma-mall tayo. Halika na.
Paligo na.
Ma-SM tayo.
Papunta tayong Bagasbas.
Halika na, dali na.
Yan.
Sige, sige, sige. Sige na. Yung mga iba yaman baka. May bagnaga.
Tara.
Uwan pa sa naga.
Tatay, nandito po sa ano, ano po muna tayo. Dito muna tayo mapacheck up.
Hindi mo ano ayaw.
Para magka-record siya.
Halika na.
Tapos ano natin sa Naga. Dito po sa ano, pwede mo na yata dito ano, paliguan sa ano.
Oo, wala tayo ng tubig. Ulit na. Pariwasan ka na. Di ba may bado ka? Baba na ba?
Okay na po yung may damit.
Sige na. Baba na. Sige na to, si kuya oh. Nakabala ka na. Kuya. Baba na.
Ligo ka na at naghihintay na yung doktor sa'yo.
Si Jollibee.
Naghihintay na si Jollibee. Halika na.
Naghihintay na si Jollibee.
Tara na. Dali na. Diyan na tayo maligo. Halika na.
Diyan, diyan, diyan.
Dali na. Dali lang tayo. Dali na.
Sige na, sarado nyo na yung, ano, yung pinto.
Sara niyo yung gate, dali.
Dito na paliguan sa ano, dito sa loob ng bahay.
Diyan na lang papaliguan ha.
Sige. Oh. Ay tayo ba, sarado mo po ito at mapaligo.
Ma-shampoo tayo sa kasabon.
Mapaligo. Sarado mo na muna. Mamaya mo na po buksan.
Sa'yo may timba? Dito na lang po.
Diyan na, nandiyan na. Ay, sarado mo ito, Reggie. Dito muna kami ha.
Sasarado na lang po at maano.
Baka biglang tumakbo.
Aba mo maligo eh, paano tayo mapunta kay Jollibee? Ha? Mapunta tayo kay Jollibee?
Ano ba mga kalingap, mga kabini? Pinipilit ni Reggie si Charmaine na maligo. Kasi yung nakausap na po kami ng doktor. Pumunta po dito sa Dait. Kailangan po na maidala po ito ngayon. <clears throat> Kahit pa paano magka-record na din sa ano, yung parang dispensary card.
Abo.
Ha?
Ay, ayaw niya magpabuhos. Mabuo daw niya.
Tara.
Ano, halika na. Maalis tayo.
Halika na, maligo na tayo.
Sa ano punas?
Bakit malungkot?
Yan, dali.
Wow.
Uy, ganda. Maganda na. Tanggalan ng libag. Eh, tanggalan ng...
Sa mukha ah. Sa mukha daw.
Salig pa.
Ika din doon. <laughs>
<laughs> Mamaya ikaw muna. Tapos sunod si ate.
Tama, mamaya sunod si ate. Dali na.
<laughs> Sige.
Dali na.
Kaya, punas ka.
Akin na, akin na.
Punas ka na.
Dali na. Akin na, dali.
Si ate yan. Mga ate yan, mga ate.
Sige na, dali na at maghihintay si Jollibee.
Ay, yung Jollibee, oh.
Sige, bigyan mo kami pa.
Ah.
Si ate na lang.
Ayan, si ate. Dali na.
Ay, maganda na oh. Maganda na.
Ano, ako yung number nila.
Tatay, ikaw na lang po tatay magsama sa amin.
Sa?
Sa doktor po, ano.
Ah, cute na
Kuya,
Opo, sige po.
po, nini.
kuya ng ID niya yung ano, yung oo ano, yung may bago
Ah, yung...
Ay,
siya ngayon ay may bago. Pero po ang ano nito, naka ano ay hinahanap itong reason ng ano,
Pag naghanap na lang po, ay... Ay, oh, may dispensary card pala. Yan yung dispensary card. Yan ang nahanap. Kaso akala ko walang dispensary card ka.
Hindi ito dispensary card. Ano lang to?
Ano yun? ID.
PWD yan.
Ah, oo.
yung number nung ano, yung sa doktor sa, yung baga sa neuro.
Saka may pa kami pa.
Yung, ano yung, kuya na neuro.
meron may pa. Pag ano, pero mayroon niyang ano, hindi ano yan itong yung valid sa nagbago ng
Tara po, dadalhin muna dala sa Naga.
Ah, yung mga ate, ano,
Alis tayo.
Dadalhin.
Opo.
Kasama yan.
Opo.
Ano po kanini?
Ha?
Umasama ka nini sa sentro, dahil. Mabilis ka, tamay pa lang kita.
Ma-Jollibee nga tayo. Ma-Jollibee tayo.
Oo.
Sige na.
Yan, tamay pa ko ito, ang punas ng grabe. Ay, ano yan, ano po sa ano, probinsya.
Hmm?
Ate, ano sa probinsya, si Kukumpay.
Po? Hindi po, mapa-check up lang po.
Ha? Ate ka.
Opo.
Doon yan sa, ano, ay sa, doon na sa Manila City, sa neuro. Yung, ano, yung,
Meron pong doktor dyan ng psychiatrist yan sa probinsya. Ano? Bilis na. Dali na, masakay tayo sa car.
May kita, may pakita. May si sir eh.
Hindi po.
Ay, di mo na maiba ako na lang pala.
Ano na?
Ako na pala maiba.
Excuse me.
Ako na pala. Ay, isasama yan. Isasama natin ate.
Po?
Isasama natin.
Opo.
Ay, dito na tayo ba ko? Sinilas pa yan.
Ate!
Hindi mo pa. Parang na pag sabunan mo na eh.
May sabon niya na yun?
Sabi mo.
O yung una.
Sabi mo.
Sinet ko ninyo.
Ah, sige. Yung pempem pa mapupo.
Ayan.
O, yan yan. Nagbilis ng ano, yung shirt.
Huwag ka magubad Mabilis tayo ha.
O dito mo ka. Mabulis kita niya.
Mabihis.
Mabulis ka tumano tumay baka. Kuya, yung shirt.
Kailangan ng mabihis.
Nagpupo ikaw na.
Rubelyn, pasuyo daw. Bisa mo na si ano, Charmaine.
Dali sa bagong shirt na. Kuya, oh. Oh. Ay, mainig di. Ha? Ay, shooting di. Ha? Ang manig di. Kuya, ba yung shirt?
Yan, pwede na yan.
Panali sa buhok.
Wala ko yun yan.
Okay ni.
Oo, mag-aano at walang ano yan. <laughs>
Huwag mo itataas ang damit mo ha. Maganda pa nga ang buhok ko kaysa kay Rubelyn dati.
Okay ako rin.
Kay Rubelyn. Yan po mga kalingap, mga kabente. Napakahirap po yung ganitong sitwasyon na magkumbinsi sa katulad po nitong may deppression. Yan, unang-una, hindi pa po kami masyadong kilala nito ni Charmaine. Pinipilit po namin na magpaligo kasama sila Rubelyn at Reggie. Kaso hindi po talaga pumapayag. Kailangan po sa ganitong sitwasyon ay mahaba po ang pasensya. Yan, grabe po yung dumi sa katawan ng batang ito na si Charmaine. Siguro po ay yung lolo nahiya po na linisan. Hinayaan na lang po na ganito po yung maging sitwasyon. Dapat po babae ang naglilinis at nag-aasikaso po sa tulad po ni Charmaine. Ay, maraming maraming salamat kay Rubelyn at kay Reggie sa walang sawa na pagtsatsaga na makumbinsi si Charmaine na maglinis ng katawan. Yan, ngayon po ay dadalhin sana namin sa pag-check up, kaso ay pahirapan yung pagkumbinsi. Yan. Sa masusunod, abangan nyo po yung update po dito kay Charmaine. Yan, sana gumaling din ito katulad ni Rubelyn. Yan po mga kalingap, maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta sa aking YouTube channel. Sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pasubscribe po Mr. BENTE BOY VLOG. Maraming pong salamat. God bless po sa inyong lahat.